Mga bagay na pwede mong gawin kung gusto mo na ma attract agad sa'yo ang ka L D R mo. one. Maging authentic at confident sa sarili mo. Mahalaga ang pagiging totoo. Pag confident ka sa sarili mo at pinapakita mo ang tunay mong pagkatao, mas nagiging kaakit-akit ka sa kanya. two. Ipakita ang interest mo sa culture niya. Maging interesado at bukas sa kanyang culture. four. Panatilihing magaan at masaya ang usapan. Maging positive at mag-focus sa fun side ng inyong usapan, lalo na sa mga unang yugto ng inyong pagkakaibigan. five. Magpakita ng genuine interest sa kanyang buhay. Tanungin mo siya tungkol sa mga likes niya, goals at mga pangarap. Makinig ka ng mabuti kapag nagkukwento siya. Kapag nararamdaman niya na interesado ka sa kanya, mas malaki ang chance na pagkakaroon niya ng special feelings para sa'yo. six. Magkaroon ng sense of humor. Mas maganda kung may sense of humor ka, lalong-lalo na na iba't iba ang kinalakihan niyong kultura. Ang pagpapatawa at pagiging masayahin ay nakakatulong para mas maging comfortable kayo sa isa't isa. seven. Maging patient at understanding sa language barriers. Maaaring may language barrier, kaya mag-ingat sa paggamit ng mga idioma na maaaring hindi niya ito maintindihan.